Yung sa akin, natanggal din niya eh.
Aling natanggal, sir? Natanggal yung buong kuko?
Yung ano po, yung ingrown doon. Siya din yung isa din na naglinis.
Kapal na. May sira na tong kuko mo, ma'am.
Opo. Yan ang napansin ko nga po yung may dark brown.
Sabihin niyo po pag masakit.
Parang wala lang.
Yung ganun pagka may ano, pag magagaan yung kamay.
Sarap.
Ang sarap niya.
Yan yun.
Po.
Yan yun yung sa Baguio.
May dressing po ito.
Lahat yan, diba?
Bilis nga niya dumugo. Dumugo na ba? Dumugo na nga. Bilis dumugo.
Manipis.
Po. Pero okay lang po yan pagka natanggalan. Wala pong problema.
Oo nga po eh.
Sa barko.
Mm.
Tatanggalin ko na din po ha.
Sige po.
Lilihis nga lang. Relax lang. Sakit ba ma'am pag hinihila?
Hindi po.
Pasok yung kuko mo sa pinakamahirap pag nagkataon.
Yun ang ano. Naiwan po ba ito?
Parang po.
Sige ma'am, sabi mo pag masakit ha.
Opo.
Malalim siguro to. Ah, tigas. Sakit.
Hindi po.
Yun ba yun?
Ang laki nito. Ang laki nung naiwan na yun. O lumaki na lang.
Parang malaki po eh kasi trinay yun itanggalin.
Tanggalin. Hindi pa rin po natanggal. Nabawasan lang.
Hindi, kasi tumutusok sa balat.
So, ibig sabihin parang nabawasan lang ulit, ma'am. Hindi natatanggal.
Siguro opo.
Natakot yung nagtatanggal. Ayaw niyang tanggal.
Oops, pwede. Tanggalin ko muna to para hindi na sagabal.
Sige po.
Di ba? Ang kapal niya pero ang nipis ng ano niya, kinakapitan niya. Oh, ang bilis niya nang namula oh. Putulin ko po muna.
Sige po.
At hindi pwedeng idire-diretso. Magsusugat. Didiin ko, ma'am, ha.
Okay lang po. Grabe, parang walang pumapasok.
<laughs>
Parang hindi siya kinukutkot. <laughs>
Ayan na, ma'am. Oh.
Sige po. Feeling ko ang laki nito.
Ang laki nga po, ma'am.
See, ang laki talaga.
Ang dalim.
Yan, yung medyo malaki Ate Russell na masakit.
Tatry ko na pong tanggalin yung dry skin. Kasi manipis po yung ano niya, kinakapitan. Ang bilis mamula.
Sarap.
Pati ba yung kabila? Runner.
Mm.
Oops, sakit, ma'am.
Hindi po. Parang may matigas.
Dry skin na yun, ma'am.
Yun din po.
Meron pa po yan sa loob. Sa pinakailalim.
Ah, yun po yung parang sumasabit.
Yun na po yung na parang na anuhan nito, yung parang hinigaan, <laughs> ganun.
Maput. Nag Ah,
Dry skin.
parang ang gaan na ng paa ko.
Medyo didiin ko.
Sige po. Ang galing. <laughs> Grabe, ang laki. Kita ko na.
Mula naman.
Ay, ang galing. Ang laki po, no?
Namula na siya ng isa.
<laughs>
Eh, sige. Ayan mo lang, ma'am. Yan. Ayan mo lang. <laughs> Mamaya balikan ko.
Sige po.
Humapdi po ba?
Hindi po.
Okay.
Ang galing.
Sanay na siya. <laughs>
Yan po yung mga gustong-gusto ko.
<laughs> Yung madami.
Yung nacha-challenge po ako. <laughs>
Ang galing, no?
Manipis pala ang balat mo sa kamay mo.
Hindi po mamumula ng ganyan yan, sir, kung hindi manipis.
Opo lang naman po.
Pero meron pa yung mga yan. May mga dry skin pa yan. Dapat kong tanggalin. Sakit, ma'am?
Hindi po.
Yan.
Indonesia. Nakasama ko sa barko. Mukhang salamat po. Sa mga.
Sorry po. Konti na lang.
Sige po. Hindi naman po masakit.
Ito ko na kasi. <laughs> Nagdugo na ng kaunti eh.
Pero hindi po siya masakit.
Manipis yung balat eh. Ngayon, ganun. Naninigas yung paa mo, ma'am.
Ay, sorry po. Ang bilis niya po maglinis. Ano?
Ay. <laughs> Hindi pa tapos, ma'am. Ayun na, tingnan mo. Nakita mo na, ma'am? Pulang-pula na.
Opo.
Yung huli ko.
Ang sarap ng pakiramdam.
Yan po, ma'am.
Okay lang po. Makate. <laughs>
Opo, may dry skin pa po.
Ikat ko nga to, ma'am, kasi sira din naman.
Hindi po.
Sakit, ma'am?
Hindi po.
Naninigas na naman, ma'am.
Sorry po. <laughs>
<laughs>
Nangangati kasi po. Okay, sorry.
Dapat nga malambot kasi namamaga yung
Lalaban po kasing tatanggalin ko eh, pag ganun.
Ah, ganun po ba yun?
Opo. Imbis na mapabilis, mas lalong mapapatagal. Masasaktan ka pa lalo.
Ah, kasi ano, no?
Lagi nung panina ang sundot. Hindi kasi makuha. Yan na. <laughs> Konti lang naman na, ma'am.
Okay. Sorry. Nakakaantok. <laughs>
Hindi ka pa ba nasasaktan, ma'am?
Hindi po. Kasi mas matindi po yung pinagdaanan ko nung huli <laughs> ganito eh. Kasi grabe po talaga yun. Parang natusok po talaga. Yung hindi po.
Yan, ma'am.
Okay naman. Okay ba?
Opo.
Tumusok po talaga ata yung, hindi ko alam kung yung pusher or yung kuko. Hindi mo na maintindihan eh. Opo, basta lahat po yung dumudugo. Both sides.
Kabilaan pa talaga.
Ilang araw.
Schedule mo ako ng pa-check. Bigay ikaw na.
Siguro ang dami na ng inyong followers, ano?
Nasa ano na po? 325,000.
Nakaka-relax po kasi ito panoorin. Tapos pang paan.